Target ng Department of Migrant Workers na magsagawa ng assessment kaugnay sa pag-atake ng mga rebeldeng Houthi sa isang cargo ship sa karagatang bahagi ng Yemen na ikinasawi ng dalawang Pilipinong tripulante. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Inaalam na ng Department of Migrant Workers ang obligasyon ng manning agency at may-ari ng merchant vessel na Minisail, ang kumpanya ng mga Pinoy na tripulante na nabiktima ng atakihin ng ballistic missile ng Houthi rebels habang naglalayag ang commercial ship sa Red Sea at Gulf of Aden nitong Miyerkules. Ayon sa Department of Migrant Workers, dalawa sa labinlimang Pinoy seafarers ang nasawi sa pag-atake.
Kung merong mga pagkukulang na kailangan pangatawanan ng, uh, ng uh, manning agency at ng ship owner. But let me be fair at this stage, no? And say we will have to await yung findings ng mga Maritime Security Forces and the I M O patungkol dito.
Imomonitor ng D M W kasama ang security forces at maritime expert ang susunod na hakbang ng ship owner para sa gagawing assessment. Makikipag-ugnayan din sila sa International Maritime Organization.
Kaya hihilingin din natin ang expertise ng International Bargaining Forum at ng I M O, International Maritime Organization, sa larangan na ito para malaman kung anong nangyari. Kasi gusto rin talaga natin malaman kung ano ba ang nangyari.
Nagpapagaling na sa Djibouti Hospital ang tatlo pang sugatang tripulante habang nasa maayos na kalagayan ang sampu pa.
Yung sampung unharmed ay nasa Djibouti Hotel. And I had a chance to have a video call with the ten unharmed yesterday, last night. And I saw with my own two eyes that they are indeed safe and sound.
Nakahanda na rin ang tulong ng gobyerno para sa kanila.
These are all based also on the directive of the President, who has given us a very, very clear signal and directive authority to make sure we do all we can that is possible to help provide full assistance to the families.
Di pa tiyak ng D M W kung kailan makakauwi ang mga nakaligtas na tripulante. Nag-alay naman ng panalangin ang D M W sa dalawang nasawing Pinoy. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.